Lodi, andito pala ako. Nagpasyal ako kila Mama Basyon sa Tabuan, kung saan doon nakatira ang aking anak na bunso na si Angela Pedrosa. Ang aking bunso ay nag-aaral po sa Taytay Bato National Elementary School. Ayan po ang mga kaganapan dyan at sayang-saya, tuwang-tuwa po kami ng the time na yan. Dumaan ako bago ako nagpa-Puerto. Ayan, dala-dala ko po ang aking malita, katibayan na nagdaan po talaga ako. So, siyempre, sa tagal ng panahon na hindi kami nagkita, almost 5 years. So, ngayon lang ulit ako nakapasyal sa kanila. Kaya, so happy-happy naman kami na nagka kita-kita again. Ayan, di ba masaya? So, nandoon yung dating kasayahan noon na nawala <laughs> noon dahil ako'y biglang naglaho ng ano, nagpunta ng ibang bansa. Charot. <laughs> Ayan, kaya, siyan, chara chan, tingnan naman ng mga lodi, talaga ay masaya kasi
At muli po'y nagkita kami at nagkabanding ng aking anak. Super happy po naramdaman ko.
At yun nga po, magkasama kami ng anak ko natulog dyan.
Bago nagbiyahe ako ng madaling araw, bus ang aking sinakyan. So nalungkot ang anak ko kasi iwanan ko na naman siya, nagpa-Puerto na naman ako. Kasi kailangan eh, may goal tayong tinatapos ng future na pangarap natin. So sana dinggin ng Panginoon Diyos ang ating mga panalangin, no, na pagkalooban niya tayo na makapag-unlock na tayo ng 60K minutes views at para may kitaan at may earnings na talaga dito sa larangan ni Facebook ni Daddy Mitch. Salamat sa lahat ng mga nagasuporta at nagtatangkilik ng aking mga video. More thank you po sa inyo. Hindi ko po makakalimutan habang buhay ko ang support ng bawat isa sa inyo na binibigay nyo sa akin. Malaking tulong na po yung pag-watch at sa mga bagay na na-appreciate ko talaga na nag-support kayo sa aking mga ginagawa. Thank you very much sa mga nagmamahal sa akin at patuloy
pagtangkilik ng aking mga video. Thank you for watching, mga lodi.